Ayan guys, good morning. Ayan, welcome sa ating YouTube channel. Ngayon, mag-update price list tayo ngayong August 3, 2024. Ayan, sa mga nag-aabang at sa mga ating bagong subscriber, welcome po kayo sa aming YouTube channel. Sa mga gusto kumita ng extraincome sa mga pangangalakal, kasi marami yan kalat-kalat na mga pwedeng pagkakitaan, mga plastic bottle, mga ganon. Ayan, yun yung pag-aaralan natin ngayon at ituturo ko yung ating update price list ngayon, August, ayan, ngayong buwan, ayan. Kaya i-ready mo na yung ating mga pansulat. Ayan. Intro muna tayo. Ayan guys, dito na tayo. Ayan, simulan na natin to para hindi tayo magtagal kasi may darating akong customer ngayon. Hinihintay ko na lang. Ayan, umpisahan natin ang ating update price list sa tanso. Ayan, tanso pula is 370 ang isang kilo. Sa dilaw is 240 ang isang kilo. Radiator is 190 ang isang kilo. Condenser is 170 ang isang kilo. Aluminum 65 pesos per kilo. Jalousie 70 pesos per kilo. Yan. Panta is 53 pesos per kilo. Zinc is 68 pesos per kilo. Ayan, tingga 60 pesos per kilo. Ayan. Kaldero 40 pesos per kilo. Stainless 201 is 20 pesos per kilo. Yung 304 is 307, 30 pesos per kilo. Plancha is 20 pesos per kilo. Ayan. Bakal is 16 pesos per kilo. Yero 8 pesos per kilo. Tapalodo is 9 pesos per kilo. Ayan. Lata is 5 pesos per kilo. Karton 3 pesos ang kilo. Puti papel 9 pesos per kilo. Dyaryo is 4 pesos per kilo. Sibuyas, ay sibuyas. <laughs> Sibak, ayan, sibak is 12 pesos per kilo. Pit puti, bottle, ayan, 10 pesos per kilo. Ayan, mono white, ayan, mono, ayan, 13 pesos per kilo. Mono black, ayan, mono black guys is 5 pesos lang per kilo.
Malutong is 4 pesos per kilo. Yung waste nila is 2 pesos pa rin. Ayan. At saka yung buti, MP Lights, at saka yung gin is piso pa rin. Ayan guys, thank you for watching, at kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayo mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga kalakal. Gandang buhay!